Floating restaurant naman po tayo ngayon. Ay, muna. Muna. Uy, akala ko turista. <laughs> Akala ko Koreana. <laughs> Pilipina pala. <laughs> Yan, floating naman po tayo ngayon. At ang dami nitong dala namin. Ang usa. Ay, gamay ko dino. Chun chuni pali pali. <laughs> Chun chuni agigi. Chun chuni pali pali. <laughs> Ayan, aakyat po tayo ngayon sa dito sa floating restaurant, mga divers. O, isang Koreana na nahibilin. Ting. Yung isang Koreana naiwan. <laughs> Wah, digin mo tagaan na naman. Ay, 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 ay. Hala. <laughs> Ayan. Hingi naman tayo dito. Ayan. Ay, andito pala si Celso ngayon dito, mga divers, isa pong music artist. Oh. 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 Yan. Yan, yan. Oh, tumayaw na. Ayan. Tayo lian naming nanay. Kaming duha ra diri sa balay. Walay makaalalay.
Tay,
Tay, <laughs> nanay.
Kaming duha ra diri.
Ah, gisayawan na, sumayaw na si Titi, mga divers.
Alalay.
Da?
Nataw sa kalibutan, inahanran, nag-atiman, nagtulo ang luha. Kasakit sulod sa una,
Nahuna. Oh.
Sa una, sweet.
Elias na, mga divers, Elias. Yan. Oh.
Sa imong biyaan, tay, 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 ulian naming nanay.
Oh.
Kaming duha ra diri sa balay, walay makaalalay.
Oh.
Tay, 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 ulian naming nanay. Kaming duha ra diri sa balay, walay makaalalay.
Okay. Good.
Ang akong nanay, akong namunglay, makakaon laming ginagmay. Dagko ang iyang kalipay, pag Gugma sa amahan, wala yun mabatian. Makasuya ang uban, kay kumpleto silang tanan. Tay, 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 ulian ang nanay.
<laughs>
Kaming duha ra diri sa balay, wala'y makaalalay. Tay, tay, tay.
<laughs> Yan, ang galing po niya mo kumanta, mga ka-divers.
Nanay, kaming duha ra diri sa balay, wala'y makaalalay.
Yan. Okay, thank you. Dito naman po tayo sa floating restaurant. Yan, kainan na. O, anong ulam? Wala ko tinula, ting. Muna. Yan, at maghanap muna tayo ng tinula dito. Yan, ito pala po yung saang, mga divers. Yan. Punta muna tayo dito. Uy, wala. Muna. Tinula. Ayan, kumakain pa po yung guest namin. Ayan po, tinula. Kaya, ayan po, mga divers. Ayan po mga kasama ko, kumakain na. Yan, dito po tayo ngayon sa Kauoy, mga divers, no? Barangay Kauoy and Olango Island. Yan. Maganda po dito. At ngayon po, siguro kami lang po, ito lang po yung guest namin ngayon dito kumakain. Ayan. Thank you, thank you for watching, mga divers.